So, alright guys, ari tadi subong guys sa uh, pa, Pakadto Wilfredo's, no? Ato to guys sa Wilfredo's. Mm-hmm. So kanami na guys ang ila plasta de sitwasyon sa kanami din sa falls. Mm-hmm. So diri ka na guys, no, sa mga diri ka na makadto sa mga tao nga hindi sala, no, kundi sa mga tao nga mga insakto. Sa tamang tao kumbaga. Hmm?
Ano na sa babaw?
Wilfredo's na da ma'am sa babaw. Ato oh, Wilfredo's. Oh, pwede pwede. So pwede na kasulod kay ano naman naton, ya ka syudad. Libre na, libre.
Ito ta ko no? Ano? Ito ta ko no? Picture ko ni Mark.
So exciting gid siya, no? Enjoy gid ang mga taga Lopue's guys sa pag uh, pa-picture diri sa <laughs> manami nga falls nga background, no, nan. Ah. So mga kaupo din ni guys ni Manang Rocks T V, no, mga idol ni Manang Rocks T V ini na mga taga Lopue's Department Store. Mm. So salamat sa pag-join, no, sa programa sang D T I City of Kabankalan. <laughs> Nga ginapangunahan guys ni uh, pinalangga naton nga City Mayor, no, Benji Miranda. So man ang atong mga Vice Mayor, no, Ah, uh, Mig Zaiko kag mga councilor. Alright, so kanami diri guys ang plasta da sitwasyon. Hmm. So makatubad sila sa may Wilfredo's. Hmm. Uh, lubos-lubosan nyo na maglagaw kamo kahit lagsalan niya pagtapos ni duty kamo, hindi na mo kalagaw. Oh. <laughs> Lubos-lubosan nyo na lang girls, no, boys, sa paglagaw, no, sa mga Tagalog sa department store ini guys, no, sang City of Kabankalan. So kanami sang pole sa likod guys. Hmm. So this is uh, Wilfredo's, no. Uh, welcome to Wilfredo's Campsite. Mm-hmm. Ang entrance nila guys is fifteen pesos only. Mm-hmm.
Ako naman ta, wala mo na.
Ah.
Picture na ka to.
So kanami na gid guys ang ano, no, sang uh, Mag-aso Falls. Na, no, kanami na gid sang Mag-aso guys. Nan. So din pa kamo guys, no, kung magkadto kamo nga gusto niyo naman maka-relax, relax, diri na kamo sa Mag-aso Falls, no, sa City of Kabankalan. So the best na, no. Uh, katawhay kalinong. Mm. So kapo naton diri guys ang mga taga Lopue's Department Store. So ga-enjoy sila guys sa pagpa-picture diri guys, no, kay kanami sang mga background. Nan. Mga taga Lopue's Department Store. Hmm?
So oh, may midnight sale ang Lopue's guys sa palaboton nga October twenty-eight, eight to twelve noon. Oh, prepara nyo ng inyong kwarta. Kag mangompra sa department store <laughs> sang Lopue's. Na. So kanami diri guys no sang plasada sitwasyon kanami sang uh, falls. So ano pang pangitaon nyo? Din pa kamo malagaw kung gusto nyo man lang magpaliwa-liwa. Oh, magpaligo ka dira oh. Perti kanami sang tuliguan na guys. Oh, lantawa. Oh. Nan, oh dira, oh. Kanami diri guys no, kanami da sa may dalom guys. Oh, pwede ka da maka Nami na da paliguan sa may dalom, pwede ka da kapananago. Dira sa may dalom sinada kapaligo ka da kanami na da. Ah, no. So kanami gid diya guys ang uh, Mag-aso Falls, no? Kataway, Kalinong. So sa wala pa di ka kadto ya guys, kaya ra kamo sa mga layo nga lugar, tagaan nyo gid ni time. Pwede ka mo di ka overnight, no? Na, so kanami diya guys, no? Ah, labi na gid dito sa dalom dako to ang bagwasa sang falls nga ginasiling kay gaaso-aso ginano ang tubi. Ah, hmm. Ah, so kaupod up diri guys ang mga taga Lopue's Department Store. So kanami gid guys ang Lopue's Department Store lang tawag niyo bala guys, no? Na. Kalinong, kataway, kalimpyo sang tubig no kay gagwa ini ya. So wala gyud mo san dapat isaway na no. So ato to, to mga upod nga mga rider sa babaw guys. No, mga Aerox Club. So ginoptan nila ni Engineer Randy Siason, no? So kanami gid guys ang plastada sitwasyon dire, no? Wala ka mo sang isaway di ah. As in the best ang Mag-aso Falls, no? Hmm? So ano pa? Kadto na kamo dire guys.